Ang salita ng Diyos para sa atin ngayong araw ay mula sa Genesis Kapitulo uno versikulo labing-sais. At nilikha ng Diyos ang dalawang malaking tanglaw, ang malaking tanglaw ay upang magpuno sa araw, at ang maliit na tanglaw ay upang magpuno sa gabi, nilikha rin niya ang mga bituin. Sa talatang ito, ipinapakita kung paano inayos ng Diyos ang kalangitan upang magkaroon ng liwanag at kaayusan ang mundo. Nilalang niya ang malaking tanglaw, ang araw, upang magbigay ng liwanag sa araw, at ang maliit na tanglaw, ang buwan, upang magbigay ng liwanag sa gabi. Idinagdag din niya ang mga bituin bilang palatandaan sa takbo ng panahon at bilang gabay sa tao. Ang mensahe nito ay malinaw, ang Diyos ang may likha ng lahat ng bagay. Ang liwanag na ibinigay niya ay hindi lamang pisikal na liwanag kundi paalala rin na sa bawat oras, umaga man o gabi, hindi tayo iniiwan ng kanyang presensya. Tulad ng araw na nagbibigay lakas at ng buwan at mga bituin na nagbibigay liwanag sa dilim, ganoon din ang Diyos na laging nariyan upang gumabay sa atin sa ating landas. Isa rin itong paalala na sa kabila ng dilim ng ating buhay, mga problema, lungkot, o pagsubok, laging may liwanag na inilalaan ang Diyos upang hindi tayo mawalan ng pag-asa. Ang dasal sa atin ngayong araw. Amang makapangyarihan, salamat po sa paglikha ninyo ng araw, buwan, at mga bituin bilang gabay at liwanag sa aming buhay. Tulad ng liwanag na inyo pong ibinigay, naway, sumili din ang liwanag ng inyong pag-ibig at pag-asa sa aming mga puso. Sa oras ng dilim, ipaalala ninyo po na hindi kami nag-iisa at laging may pag-asa sa inyo. Bigyan ninyo po kami ng lakas upang patuloy na magtiwala sa inyo, at ng kaliwanagan sa isip at puso upang makita namin ang tamang daan. Sa ngalan ng Panginoon Diyos Jesus. Amen.